Siya si Kuya Michael na hindi nagdadalawang isip magbigay sa atin ng pera at tinapay at ang kanyang hiling na sana ay magkaroon siya kahit second hand lang na bike.
Yo, what's up guys? So andito tayo ngayon sa Cyclopedia six one hundred Bacolod, no? So dito natin bibilhin yung bike, yung para isusurpresa natin kay Kuya. Natupad na yung pangarap niya, yung hiling niya. So ngayon, samahan niyo ako, papasok tayo sa loob para bilhin yung bike na isusurprise sa kanya. So let's go guys! Yan sa loob. Yan, nandito yung lahat ng mga accessories ng bike. Ayan. So yun, ito. Aakyat kami sa taas kasi nandun yung bike.
Baby, hola, hola.
Ito na yung bike na bibili natin doon kay Kuya para hindi na siya maglalakad araw-araw. So matibay ito. Ah, ito, ito yung purpose na kinuha natin para meron siyang lalagyan doon sa tinapay niya na nakalagay sa box. No? Dito niya ilalagay. At least hindi na siya mahihirapan araw-araw mag, uh, bibenta ng tinapay niya kasi meron na siyang service. So natupad na yung pangarap niya. Uh, meron siyang free na ilaw. Pag gabi siya uuwi, meron siyang lights. Pag gusto niyo bumili ng mga bike na matibay, made in Japan, dito na kayo bibili sa Cyclopedia six one hundred Bacolod. So bago namin ibigay itong bike sa kanya, ay meron muna kaming gagawing prank na isosurprise sa kanya. So yun guys, nabili na namin yung bike. Papunta na kami doon kay Kuya. So kasama kayong kaibigan ko, yan, si Jerry Aguirre, yung TikTokers ng Bacolod. Yan. So ito yung sasakyan ng kapatid niya, hiniram lang namin. Isosurprise na namin siya. Pero bago namin isurprise yung bike, meron kaming gagawing prank sa kanya.
At natunton namin sa wakas ang bahay kung saan nakitira lang muna si Kuya Michael sa kapatid ng asawa niya. Kasama niya ang kanyang pamilya.
Ito ay bahay ng kapatid ng asawa niya na samantalang nakitira lang sila muna dito. Ano yung mga nabago sa buhay mo simula nung uh, na-picture kita? Meron bang tumulong sa'yo? Wala, wala. Financial, hirap talaga financial, no?
Oo, hmm, lote.
Do, ah, meron kayong lote.
Oo, meron kaming lote binigay ng city sa'min.
Binigay ng city sa inyo.
Oo.
So, ang problema,
Ang problema, gusto ko sana ng patayuan ng bahay kaso kaso kulang kami ng ano, financial, walang-wala talaga.
meron pala silang ano, uh, lote na binigay ng city sa kanila. Kaso lang, hindi nila mapatayuan ng bahay kasi wala siya sa financial. Kahit pa paano, nakakain naman, no? Nakakain naman.
Kakain naman, oo.
So, thank you, thank you.
Thank you, ah.
Salamat at nakapunta tayo dito sa inyo.
Sige, sige.
Sige.
Sa pagkakataong ito ay sinama ko siya para bumili ng pizza. Ang hindi niya alam na sinisit up na ng mga kasamahan ko ang isosorpresa sa kanya.
So, mga dalawang kilometro galing doon sa ano, sa puno hanggang dito, mga dalawang kilometro papasok. So ngayon, uh, lalakarin namin doon sa bahay nila, papunta sa bahay nila, mahigit din dalawang kilometro. So yung daan papunta sa kanila.
Mahigit dalawang kilometro yung lalakarin natin. So ngayon, kuya, meron kaming surprise. <laughs> Surprise. So pipiringan ko yung mata mo para siyempre hindi mo makita yung surprise. <laughs> O, sige. O sige. O sige. O sige. May surprise kami sa imo. Ang ginahandom mo gid nga gusto mo man. So, maisip ko tatlo. Ug ano mo pag piyongan na imong mata. Tapos pag isip ko tatlo, imuklat mo. Tapos ikaw ano ha, ikaw kuha sang kuan. Kaon mo ang dabon. Ayan, muklat. Ikaw na kuha sa ano para ma-surprise ka. Gulpihon mo ha, gulpihon mo gid, paunta na yung mga ano. Okay. One, two, three. Gulpi! <laughs> It's a, it's a ano ang ano ang pakiramdam mo mo nakita mo yung ano yung to, yung nakita mo yung may naka <laughs> ano, ano yung na expectation mo? Ha? Bike. So, so sad.
Sa pagkakataong ito ay dismayado si Kuya.
So, kahit papaano dito napasaya kita. <laughs> Napasaya kita. Pero meron akong good news. <laughs> Meron akong good news. Ang good news dahil wala talaga. <laughs> Oh, ilabas! Ilabas! Ato na! Ilabas! Yes! Woo! Yan.
Sa pagkakataong ito ay sobrang saya ni Kuya at nagiging emosyonal na siya dahil natupad na yung pangarap niya na magkaroon ng sariling bike para hindi na siya mahihirapan sa paglalako ng tinapay.
Sa mo, may bike ka na. Yan, ara mo bike. Okay? So, ano ang pakiramdam na yung ano mo na may bike?
Masaya.
Tinupad ko na yung pangarap mo na magkaroon ng bike.
Maraming maraming salamat sa napakabuti mong puso, ma'am.
Uh, ayaw na magpasabi ng pangalan pero uh, Los Angeles, California. Ma'am, alam mo na kung sino ka. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa binigay mo na tulong kay Kuya sa sponsor ng bike na binigay mo.
Ma'am, thank you sa binigay mo na tulong.